Ko lang sagutin to, yung exhausting ba masyadong eighty-two games? Exhausting yan. Ah, kasi ang alam mo, ang nakakapagod pare sa N B A team yung road games eh.
Yung ano 'yan, yung ilang straight 'yan na, ah, na wala ka.
Bumi ilang straight siya, minsan may sampung araw na, na, puro ilan na, na wala ka, minsan dalawang linggo.
Oh.
Uh, di ba? Ah, tuloy-tuloy yan. Ah, tapos yung minsan nag, nag-iiba pa ng ano eh, ng oras yan eh. Di ba?
Mhm, oo, correct, correct.
Uh, siyempre yun, yung biyahe, yung, yung, yung lahat yan eh. Pero eh simula ng ano eh, yan na yan eh.
Oo.
Di ba? Ganyan talaga, yan na talaga eh, di ba? Kaya nga minsan maaga sa sobrang hirap na may mga na-injury eh, kasama sa ano yan eh, kasama sa buhay na na-injured eh, ganun talaga eh.
Kasama sa buhay ng athlete, ng player, oo.
Eh contact sports yan, <coughs> talagang the best of the best yung naglalaro eh.
Oo, totoo.
Di ba?
Oo.
Pinakamagagaling sa buong mundo to eh. <coughs> Hindi naman puro Amerikano lang to eh.
Ha.
Pinakamagaling sa ganitong nasyon, nandyan. Yung pinakamagaling sa ganitong nasyon, nandyan. Di ba? Lahat gustong gustong makalaro dyan at pag nandyan na, lahat na, pagalingan, palakasan, pagalingan, pagalingan lumipad, pagalingan sumyut. Naku, ano yan eh, ang gagalingan. Ngayon, si Embiid, eh, superstar. Okay.
Oo, kaya pwede niyang sabihin 'yon.
Ngayon, ngay- ngayon tayo, hindi, tayo dito, eh, we are star in our own right dito sa Pilipinas. Pero pag pumunta tayo sa, sa States, audience tayo.
Oo.
Di ba? At naalala ko nung araw, yung anak ko, uh, willing-willing kay Deron Williams. Utah Jazz dati, di ba?
Oo, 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 guard 'yan, eh, Deron Williams.
Na nag-guide dyan, oh, willing-willing. Na tamang-tama, yung pagpunta namin doon, eh, ipinanood ko siya. Ticket. Ang ticket yata, one hundred, nag one hundred five pa yata, eh, anim, lima yata kami. Sige, para mapanood. And true enough, natuwa kami sa laro ni Deron Williams.
Deron, babad babad yung Deron, oo.
Babad, magaling, ang galing, ang galing maglaro. Nata, na, ang ganda sa sa stage kasi ang lalaki, ang lalaki nila.
Ah.
Kala mo ang babagal, eh pala siyempre, ang lalaki ng stride eh.
Ah.
<laughs> So natuwa naman kami. At uh, sulit yung one hundred five.
Ang panonood, ah, ah.
Ngayon, kung yan, hindi mo naman alam ano nangyayari sa usapin niya, tsaka doon sa Philadelphia. Eh, Philadelphia ako, panonoodin ko si Embiid, pag-iipunan ko yung pera, pagpunta ko ron, hindi lalaro.
Oh. <clears throat> Oh. Ayan, aray.
O kaya, nagpunta ron, eh, ganun lang ang laro.
Oo. Ah, naku, fans ang ka-ano diyan.
Ma- di ba? Mabubuisit naman ako.
Ah, oo, tama. Iyan 'yan ang inaabangan, eh, 'yan ang inaabangan, eh, M V P.
<laughs> Di ba? Di ba? Uh, M V P, All-Star, U S team, di ba? Siya yung ano eh, siya yung sentro ng Philadelphia, sa kanya umiikot yung team eh. Tapos may biglang ganyan, eh hindi, hindi maganda yan na panoorin at hindi magandang ehemplo yan sa mga kasama mo.
Hindi lalaro. Oo. Oo, produkto 'yan, eh, produkto ng team 'yan, eh.
U- unang-una,
<clears throat>
Eh, kailan ba nag-champion ang Philadelphia?
Wala, matagal na.
<laughs> Panahon pa yata nila Julius Erving ba?
Oo.
Kailan ba ano, ah, nila Andrew Toney, di ba?
Pare oo, pa Oo, pare alam mo gano'n din sa akin no'n, Lillard hindi nanood, Portland nanood kami.
Uh, oh, di ba parang ano ka, disappointed ka?
Sa pa medyo siyempre parang hindi disappointed ka.
Di ba yun ang gusto mong maano? So, kasi you're being paid this much, okay?
Oo.
Kasi nga, eh, tumaas ang laro mo at yung bakit tumaas yung laro mo at ba- bakit ka binabayaran ngayon, maraming nagiging ano ka, household name ka.
Oo, oo.
Household name ka, nagiging star ka, okay? Part of the reason bakit nagpupuntahan ang fans para manood, eh ikaw.
'Yon. Pare oo, ma Pare, oh.
Tapos hindi ka makikita maglaro o kaya gaganon-ganon ka, o kaya limited limited uh, minutes ka.
Pare, tingin mo kung ang sweldo niyan maliit, tingin mo makaka-demand ng ganyan 'yan?
<laughs> Kung maliit ang sweldo niyan, maka, magpapakamatay sa court yan para tumaas.
Oo, ayun, <coughs> 'di ba?
<laughs>
Alam mo kumbaga sa P B A, 'di ba?
Oo, di ba?
Oh, paano ka makakakuha ng malaking sweldo kung pat namimili ka ng oras?
Na, ah, oo. Uh, pare, na, naalala ko, yes.
Oh, ano sabi sa'yo ng matandang coach?